Um, we still waiting for the other guests to come again. Enjoy, everyone, and uh, have fun.
Nakahap pagbakal, pagbili ng sandal. Nabitas. Galing sa birthday party.
Hindi naman tapilok sa tsinelas mo ta.
Hindi na, nakabakal pa sang bag.
Ipatahay mo na siya. Tapi oh.
Nakabili ng bago. Nakabili din bag. Hmm. Ano ka na ni Mayot?
Dili ka kung hindi nunod sa ibaba.
Ay, la. Hmm. Ilang kantidad?
two thousand.
Mil. At pagkatapos namin bumili ng sandal at saka bag, pumunta naman kami sa Starbucks. Dala kami ng aming sponsor.
Starbucks.
Iba talaga pag mayaman ang mag-invite sa inyo. Ang nagdala sa amin ng mga kaibigan niya. Nilibre kami ng ano,
Espresso and coffee, barista favorites, tea and refreshment.
Ay, kamo lang ito. Amo ano. Ikaw ta? Naka-video ito. <laughs> Ayan siya sa Starbucks, ang vlogger. Ayan. Then picture. Ha? Kasi ka mamuga tapos pa-forward sa amon. Friend ba tayo? Friend tayo ah.
Dragon fruit and mango.
Ah, wala ka Facebook?
Thank you sa family sponsor.